Cancer, tignan po natin kung ano ang request ng iyong spirit guide. This is our part 2. So kung hindi nyo pa po napapanood yung part 1 natin, nasa comment section po yung link. Nakalagay dyan is part 1. Tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ng iyong spirit guide sa natitirang months ng 2023. Tignan muna natin yung energy mo. Spirit guide, energy po natin for Cancer. Energy po ni Cancer Spirit Guide. Tignan natin ano ang iyong energy. We have fork in the road. Okay, so naka-fix na ba yung inyong isipan, Cancer, sa mga bagay-bagay, sa isang desisyon, or meron pang chance na mabago yan? Ayan po. So, ito yung energy ninyo. So, number 13. Tignan natin kung ano pa ang mensahe. Sa paanong paraan ka ba mas nakaka-connect with your spirit guide, or paano mo ba siya nakakausap, nakikita na you are unaware. So, iba sa inyo, pwedeng sa panaginip. Pwede rin through animals. Yun yung nakikita ko dito, Cancer. Tignan natin. So, tingnan din natin ano ba yung palatandaan na maganda yung ugnayan mo sa kanya or sa kanila. Depende kasi kung ilan ba yung spirit guides mo. So, tingnan natin. Spirit guide, tingnan natin. Okay. Sa paanong paraan? We have temperance. Kapag ikaw po ay, ayan, pag nagiging sobrang haba ng pasensya mo. Ayan. <laughs> Mas nakaka-connect ka with your spirit guide. Mas gumaganda yung connection mo sa kanya. Tingnan natin. So, and also if, ano, nag-e-exercise ka. Pag nag-exercise ka, ayan. We have Page of Wands. Meron ba dito, mahilig ba kayong umakyat ng mga puno? Ayan po. So, through nature din, kapag nasa isang tahimik kayo na lugar or sabihin natin may isang spot kayo dyan sa bakuran ninyo, sa community ninyo na pinupuntahan ninyo para mag-relax. Ayun po, talaga namang mas nakaka-connect kayo with your spirit guide. Tignan po natin. We have the Hierophant. Ayan, the Hierophant. At kapag nagpe-pray kayo. So, more on Cancer, mas nakaka-connect talaga kayo kapag nasa isang tahimik kayo na place. Ayan, kapag kalmado po kayo, mas nakaka-connect kayo with your spirit guide. Mas sabihin natin, mas nagiging strong yung connection mo sa kanila or sa kanya. Tignan natin, bakit ba feeling mo minsan pinapabayaan ka ng spirit guide mo? Or minsan parang, di ba, kung nakakausap mo man siya or kinakausap mo man siya, bakit parang hindi mo siya ramdam?
Tignan natin. Okay, bakit ba feeling mo pinapabayaan ka? Queen of Wands, okay? Gusto kasi ng spirit guide mo, matuto ka talagang tumayo sa sarili mong mga paa. Gusto niya is matuto kang magplano para sa buhay mo. Ayan, katulad nitong decision making na kailangan mong gawin. Sure ka ba dyan? Yan na ba talaga yung pipiliin mo? Or ikaw ba yung tipo Cancer ngayon na pabago-bago ka ng isipan? Tignan natin. We have Justice. Ayan. So gusto niya talaga matuto kang ipagtanggol yung sarili mo. Gusto niya din matuto kang maging fair sa mga bagay-bagay. Yung tipong hindi lang lagi puro positive yung iisipin mo, hindi lang laging puro negative yung iisipin mo. Gusto niya tignan mo yung both sides or kung ilang mang sides yung nasa isang kwento or nasa isang sitwasyon na kinabibilangan mo ngayon, Cancer. Tignan natin. Okay, sinasabi ng spirit guide mo na mag-ingat ka saan? Saan ka kaya dapat mag-ingat? Tignan natin. We have Eight of Pentacles. Okay, kasi pwedeng nandito ka ngayon, Cancer, sa gustong-gusto mong kumita ng pera. So, pwedeng may mga legal at may mga illegal na i-offer sa'yo. So, make sure na syempre dun ka lang sa good sides. Sabi natin na medyo matagal talaga pagpapaguran mo yan, pero worth it. Yan. So, ingat ka sa mga nag-aalok sa'yo dito ng trabaho or ng mabilisang pera. Queen of Swords, ingat ka din dito sa isang air signs, Gemini, Libra, Aquarius, na pwede po na, kasi it's, regarding finances to, regarding money yung pinapakita dito. So, pwede po na ito ay pagdating din sa trabaho mo. Baka merong naninira sa'yo dito. So, ingat ka sa tao na yan. Basta ingat ka sa nagbubunganga sa'yo or sa nagsisermon sa'yo kasi pwedeng yung mga sinasabi niya is, below the belt na yung mga sinasabi ng taong to or talagang nakakasira po sa iyong isipan. Kaya as much as possible, kung may sinasabi man yung taong to sa'yo, i-filter mo na lang. Huwag mo masyadong dibdibin, Cancer, kasi pwedeng malaki talaga yung impact ng mga sinasabi niya. Pero kung sa tingin mo, good things naman or mapapabuti ka dun sa mga sinasabi ng taong to, then i-accept mo, hindi ba? Wala namang masama. Pero mag-iingat ka sa kanya, ayan. So, basta mukhang may galit sa'yo yung taong to. Ayan, parang iniismeran ka lagi. Okay. Gustong sabihin sa'yo ng spirit guide mo, take chances. Take chances, Cancer. Kung may goal ka, pagbutihin mo, abutin mo yung goal mo na yon kasi tutulungan ka ng spirit guide mo. Hindi mo lang siya ramdam minsan, pero nandiyan siya lagi sa tabi mo, the Chariot. Lagi mo siyang kasama. Diba ano yung sabi ko sa'yo kanina? Pwedeng nakakakonect ka sa kanya through animals din. Ayan. So, mahilig ba kayo sa pets? Meron ba kayong alaga? Dogs, cats, birds, kung ano man po.
Ayan, meron ba dito na gustong bumili ng sasakyan? Could be for business or kung kailangan nyo talaga. So, ayan po. Oh. Sasamahan kayo ng spirit guide mo para maabot nyo yung pangarap na yun. Tignan natin. So, tignan pa natin ano pa yung gusto niyang sabihin. We have the sun. So, lagi lang talaga siyang nandyan para sa'yo. Di ka niya pababayaan and they will give you clarity in times na naguguluhan ka talaga. So, pag yan naguguluhan ka, punta ka sa isang tahimik talaga na lugar. Ito din yun, no? Ayan. Pwedeng sa simbahan, pwedeng sa kagubatan, pwedeng you pet your, ano, parang pinepet mo yung mga pets mo. Yan, parang binibelly rub mo, hinihimas mo. At tignan na po natin kung gusto nyong malaman yung kanilang names, ilan ba yung spirit guide mo, pakinggan mo lamang po ito, mag-concentrate ka. Kung hindi nyo po makuha dito, punta kayo sa part 1. Meron din tayong part doon na makikilala nyo yung inyong spirit guides. So, tignan po natin ano ba yung request ng spirit guides mo bago matapos itong 2023. Black shoes yung naririnig ko dito. Meron ba kayo nawawala na shoes? Na misplace? Tignan natin. We have sexual energy. So, ito daw, sinasabi ng spirit guide mo, mag-ayos ka, Cancer, and also, ingat ka sa mga, ayan, kung meron kayong mga, ano ba yun, mga, sabihin natin, nakakasex, no, na parang wala naman talaga kayong intimate connection ng tao na yun. Parang sabihin natin, mga one night stand, mag-iingat kayo. Kasi pwedeng nasisira mo yung connection mo with your spirit guide. Hindi lang yung connection mo with your spirit guide, pati po yung aura mo, yung frequency mo, nagiging low siya.
O, kaya tignan nyo, yung iba sa inyo, hindi naman tayo dito para mag-judge, no? Pero, ayan, kung meron man dito na gumagawa nun, tigilan nyo na yan kasi magiging ano kayo, low frequency. Alam nyo kung yung mga nakakasex nyo, wala talaga kayong connection with them. Alam mo, hindi nyo sila mahal, ganyan. Or ano lang talaga, init lang ng katawan yan. Ang mangyayari is yung mga problems nila, pwedeng ma-absorb mo yun. So watch out, tignan nyo bakit may mga problems ka ngayon. Okay, hindi naman lahat sa inyo, kasi iba sa inyo, loyal naman talaga. So tignan nyo po yun. Tignan natin ano pa yung request ng spirit guide mo para sa'yo. Alam mo yung naririnig ko, karamba. Kanina pa. Ano ba yun? Yung nuts kasi yung naano ko dito na karamba. Yung tigpipiso ba yun na nuts? Yung parang may coat. Yan. Or meron bang karamba na ano, na instrument? Hindi ako sure, no? Pero yun yung naririnig ko. Emotional release. Ayan po. So, connect with your emotions. Ayan po. Connect with your emotions. Meron kang kailangang i-balance talaga dito. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Cancer. And see you again on my next video. Bye-bye!